So, lalagyan natin siya wasabi. Ayan o, wasabi. Ay, si ano, si Rapo. Diyan!
Oh my God!
Guys, di ba meron pong prank sa akin si ate noon, yung tawag po noon, yung ZESTO pong may suka laman, tapos yung french fries maanghang. So, gaganti po tayo, pa-prank po natin siya. So, may natira pong milk tea kanina sa ano niya. Kanina doon kasi bumili kami. So, lalagyan natin siya wasabi. Ayan o, wasabi. Kulay green nga po pala to kasi matcha to, di ba? Mga matcha, kulay green naman syempre. So, di naman po ito mahahalata kasi nagmo-movie marathon kami. So, baka marinig tayo, kaya tara na.
Wow.
Tara na, tara na. Konti lang naman po itong milk tea na to eh. So guys, sasabihin ko nga po pala kay ate para hindi siya di mahalata. Sasabihin ko, "Ate, ate, may natira ka pa pang matcha doon, no? Ubusin mo na para hindi masayang." So, para hindi mahalata.
Wow.
Game na, tara na, tara na. Excited na ako. Te, oh, pang Monday, pag my day lang, oh. Inumin mo na to, bibidyo lang ako para may my day ako.
Bakit?
Dali, pang my day lang. Hindi pinapanood mo?
Picture muna tayo, bilis habang may milk tea pa. Picture muna tayo habang may milk tea pa ako. Game.
Anong gagawin ko? Go.
Ba't video?
Eh, gusto ko eh, para maganda. Video and then, ano.
Picture.
Oo.
Okay, okay.
Para may papost.
Go. Wait lang.
Wow.
Yan. Magpa-vlog lang ako, ate, no? Hi, guys! So, ngayon po, guys, nag-aano kami. Tawag dito, paano to?
Movie marathon.
Nag-movie marathon kami.
Wow.
So, ayan. Nanonood kaming Elsa. Kasi gusto ko ba?
Ano yan? Reaction video?
Oo. <laughs> <laughs> So, saan na yung pagkain natin? Abot mo. Eto, chichiryang walang laman kasi naubos ko eh. Eto din. Fishball, konti na lang kasi naubos ko din eh. Nagutom po ako eh. Kapag tapos dito, tawag dito. Di pa ako masisimula, nagutom ako. So, sana yan now. Yummy!
Wow.
Ay, ang galing ni Yana, no?
Reaction video to, guys. So yummy.
And then may inumin din po kami, guys. May tubig kami and then milk tea ni ate. Saan yung milk tea mo? Yes! Ba't ba lumamig yung kamay ni Elsa?
Hindi ko alam.
Lumamig yung kamay ni Elsa. So,
Hindi na malamig to.
inumin mo na, masarap kasi. Ay, si ano, si Rapunzel.
Eh, balik oh.
Oh, malik Ayun oh.
Ano nilagay mo dito?
Oh. Ha? Ha? Ha?
Ano nilagay mo dito?
Wala. Ha? Nangyari guys, di ka man nakita na. <laughs> Okay.
Oh, ha?
Ha? Uy, wala akong nilagay dyan.
Oh my God!
Okay, I'm fine. Kincana. Kincana, ting ning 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 ning. Ku menahan rasa sakit, rasa sakit.
Ang OA mo. Di naman.
Angin.
Meow, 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 meow.